Ano bang pwede nating gawin para pabatain ang ating pasyente? So, guys, want to find out how we did it? Stay tuned. So guys, ito nga pala ang case natin for today. So kung titignan nyo, may dalawang ipin si ma'am na uh, composite veneers yan. Ang problema talaga sa composite veneers, sa katagalan ay nag-i-stain na at nagkakaroon na siya ng mga sira at naka-dentures din ang ating pasyente. So yun yung pinaka-hate niya, yung kanyang dentures, kasi nga gumagalaw na tsaka at the same time pangit pa. Hindi pantay-pantay yung kulay at nahirapan na siya talagang kumain, at the same time makipag-socialize. Yun yung pinaka-important. So ang ginawa natin, mga kaibigan, ay tinapon na natin yung kanyang dentures at ginawa natin siya ng fixed bridge na tayo na three D printed crowns na fixed bridge. Ceramic po yun. Ang kagandahan dito, just in case lang na masira ni ma'am to or mawala, pwede natin i-reprint uli and it would be exactly the same. So eto na, mga kaibigan. So kung titignan nyo, napakaganda na ng ating patient, bumata. Nilakihan namin slightly konti yung ating ipin kasi nasa twenties lang itong ating patient. Ang kagandahan kasi pag medyo yung tamang size na laki, bumabata ang ating patient. So actually, masayang masaya ang ating pasyente. Tuwang-tuwa siya dito sa ginawa natin at uh, maraming salamat po ma'am sa tiwala at uh, kami po ang inyong napili para gawin ang inyong smile rehab. So para sa mga pasyente na gusto ko makausap, mga kaibigan, pwede tayong mag-online consultation or actual consultation, or meron din kaming A I consultation. Kung ayaw mo ako makausap at uh, gusto mong talagang malaman lang kung ano ba ang problema ng bibig mo, kahit na wala ka pang kausapin dentist, pwede nyong i-download ang aming app. So thank you guys for watching my videos, guys. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.
Bucad Vision, Bucad Smile.